Iba ang feeling kapag mabango ang hininga ng kausap natin at syempre tayo mismo nasabihan na mabango ang ating hininga. <laughs> Ikaw rin ba yung tao o ang trabaho mo ay palakad-lakad ka at may mga biglaan kang kinakausap, nakakausap na mga tao na kung saan lagi dapat tayong fresh? Di ba nangyayari talaga na nagkakataon na hindi tayo nakapag-almusal syempre sa kabisihan? O kaya naman medyo late na hindi pa tayo nagla-lunch. Pagka ganon, mm, may tinatago dyan tayo. Kaya naman para mas maging safe tayo at walang masabi sa atin ang ating kausap, eto yung maaari natin gamitin. Evo Snow. Blueberry po ang ginagamit ko ha. Antibacterial oral spray. Mm, don't you worry, it's because kapag mag-order ka nito, buy one take one nito at kayang-kaya mo syempre ang presyo. Magugustuhan mo syempre ang presyo. Within three seconds, may epekto na to. O diba? Kapag inaasahan mo, may paparating na syempre magiging kausap mo, spray ka agad nito. Long-lasting fresh breath and syempre, antibacterial cleansing po siya tinatawag. Ayan. Yan. Mm-hmm. Evo Snow. Yan. Evo Snow. Paano ito ina-apply? Syempre, ganito lang. Open it. And then, spray. Within three seconds, pwede ka nang makiusap syempre. Try mo na. Check mo na syempre sa yellow basket.